Guys, ayan. Mag-ano tayo guys ngayon ng ating kambing, update natin. Tingnan ko dito sa may gaidan niya, oh. Dito sila. Check natin kung nagpulupot sila. Nagpulupot na nga, oh. Hindi siya maka... Hi, me! Hi, bebe! Kasi lagi ko chine-check yun guys. Kasi baka mamaya na ano pa sila. Mamaya may ano, kumpol. Ito pa guys yung ating lilinisin, oh. Pwede natin ito siguro grass cutter. Ito ano natin. Grass cutter na lang ito kaya. Para mabilis. Para hindi na makakaano. Oo, pwede ito grass cutter. Kunin ko yung grass cutter doon. Yan na sila guys, oh. Ito na, Mimi. Andito kayo nilagay. Kawawa naman ang baby. Ayan. Andito niya siya, baby. Ay, tingnan natin, eh. <laughs> Ayan siya guys. Tapos itong isa, oh. Ba, gusto rin pala yung dahon ng saging. Ayan, nagbuhol na sila, di ba guys? Oh. Hindi na siya makaalis, oh. Yan. Ito yung lagi ko ni chine-check kasi pag nabuhol sila, ikot-ikot sila yan. Nandito ka na. Nandito. Grass cutter natin to. Ayan na. <laughs> Ito isa. Ang isa dito. Yung may palatandaan. Yung babae ni. Yan, babae ni. Oh, may ganito siya guys. <laughs> Yan. Hello. Andi, tingnan natin ang baby namin, be. Tingnan ko nga. <laughs> Ayan ang baby namin. Ito siya guys, oh. Babae ito guys. Ito may ganon. Ayan, i-update natin. Ilang days na sila dito sa amin, pero malawak kasi yung ano, yung damo. Kaya pag marami, pagparamihin natin sila para pag marami na, marami tayong iyawin. 'Di ba? Ayan. Madali lang daw yan guys magpadami. Yan, update lang natin silang dalawa. 'Di ba? Yan. Mataas na naman ang mga damo dito. Yan, iga-grass cutter ko. Natatakot kasi ako dito lagi pag ganyan, baka may ahas ba. Yan, kaya dito sa lapad pa to ng damuhan. Ayan. Dito naman nilagay niya sa daan. Kaya yun, bye guys and see you next upload ko. Uwi na ako. Check ko yan dito. Check ko lang sila. Yan na ang aking vlog for today. See you na. Bye-bye and I love you all. <laughs>